Hello guys! Nakakita na ba kayo ng puno ng paminta? Ayan, ganyan po yung itsura ng puno ng paminta na ginagamit natin sa pangluto. Ayan, black pepper. Ganyan ang itsura niya o yung parang may puti sa dulo kasi bulaklak pa lang siya. Tapos, ayan, magiging ganito na siya kapag medyo malaki na, nagiging bilog-bilog na siya. Ayan. Ang ganda, 'di ba? Nakakatuwa. Actually, hindi pa dapat talaga siya pitasin eh, kaso pinakialaman ko siya. Ayan, pinitas ko siya. Eh, dapat daw, bago ito pitasin ay yung meron na siyang nagre-reddish o kaya nagbablack ng konti. Dahil yun daw po yung magulang. Ayan, oh, natuwa kasi ako. Ayan, pinakialaman ko, pinitas ko. Bubot pa siya, hindi pa siya magulang. Dapat, nagkukulay red muna siya ng konti or nagbablack ng konti bago pitasin. Yun daw yung talagang magulang na. Ang ganda ng puno, no? Nakakatuwa. Ang liit lang niya pero ang dami niyang bunga.